Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Karisma ni Charlie Wade, Kabanata dalawang daan at pitungput anim hanggang dalawang daan at walumpu. Kabanata dalawang daan at pitungput anim. Ang pinakakapansin-pansing mga panggamot na materyales ay talagang ang pinakamahusay. Maging si Charlie mismo ay walang paraan upang makabili ng pinakamahusay na mga materyales na panggamot. Medyo nabigla si Charlie at hindi napigil ang magtanong, paano makakakuha ng napakarami ang iyong ama, napakagandang panggamot na materyales? Nagmamadaling sinabi ni Aoshu, may alam si Mister Wade. Marami ang pinangangasiwaan ng aming pamilyang Chin na negosyo. Ang isa sa mga ito ay mga materyales na panggamot. Ang aming mga ninuno ay dealer ng mga materyales na panggamot mula sa Qing Dynasty. Mayroon kaming sariling mule at horse team para kolektahin ang tuktok ng mga materyales na panggamot at dalhin ang mga ito. Ibinenta namin ito sa mga prinsipe at maharlika sa kabisera at ibinenta ito sa mayayamang mangangalakal sa Oris Hill. Sa loob ng napakaraming taon, hindi nawala ang negosyo na ito sa amin. Pagkatapos noon, nagmamadaling sinabi ni Aoshu. Siya nga pala, hiniling sa akin ng aking ama na sabihin kay Mister Wade, na kung may anumang pangangailangan para sa mga panggamot na materyales sa hinaharap, sabihin sa amin ng direkta. Ang pamilyang Chin ay gagawin ang lahat para matugunan ang iyong mga pangangailangan. Nagulat din si Charlie. Mula nang hindi niya sinasadyang makuha ang Nine Profound Heavenly Secrets, siya ay naaakit sa misteryo nito. Napakaraming kakayahan at reseta para sa pagpino ng gamot, ngunit maraming mga panggagamot na materyales ang hindi man lang nakarinig nito. Nag-aalala pa rin siya tungkol dito, ngunit hindi niya inaasahan na ang pamilya Chin ay isang mangangalakal ng materyales ng gamot, na may isang siglong gulang na pamana. Ito ay talagang bakal na sapatos na kahit kailan ay hindi masisira. Kaya hindi niya maitago ang kanyang saya at sinabing, okay. Napakahusay. Sa tulong ng iyong pamilya Chin sa hinaharap, magiging mas madali ang aking pagpipino ng gamot. Narinig ni Aoshu si Charlie na nagsasalita tungkol sa pagpipino ng gamot, paulit-ulit na nag-alinlangan, nag-ipon ng lakas ng loob, at lumuhad sa lupa na may katok.
Nagulat si Charlie sa biglaang paggalaw niya, at nagtatakang nagtanong. Aoshu, ano ang ginagawa mo? Si Aoshu ay lumuhod sa kanyang mga tuhod, ikinulong ang kanyang mga kamao sa kanyang mga kamay, at nakiusap sa isang banal na ekspresyon. Mister Wade, narinig ng aking ama na gagawa ka ng mahiwagang gamot, at pinagnanasaan niya ito, kaya nakiusap ako kay Mister Wade, kung pwede magkaroon ng magic medicine ang aming pamilya. Matagal na nanatili si Aoshu at hindi na nagsalita pa. Siya ay palaging hinahangaan ng iba mula noong siya ay bata pa. Paano siya magmakaawa sa iba? Hindi banggitin ang paghingi ng isang bagay. Kaya naman, ang babaeng payatang balat na ito ay nahihiya pagkatapos sabihin ang kanyang tunay na pangangailangan. Nang makita siyang nag-aalangan, hindi maiwasan ni Charlie na mag-alala tungkol sa kanya. Gayunpaman, kahit na hindi sabihin ni Aoshu, alam niya sa kanyang puso ang kahilingan ni Aoshu. Kaya't mahina niyang sinabi, gusto rin ba ng iyong ama ng magic na gamot? Tumango si Aoshu nang marinig niya ito. Kaagad, dali-dali niyang sinabi, kung sobrang bigat para kay Mister Wade, hindi namin ito ipipilit. Ngumiti si Charlie. Anong uri ng mahiwagang gamot ang gusto niyang dalisayin para kay Chunky at sa iba? Ito ay ang pinakamababang gradong gamot sa Nine Profound Heaven Scriptures. Ang ganitong uri ng bagay ay madali at walang problema kapag pinipino. Basta may hilaw na materyales, maaari itong gawin sa loob ng ilang minuto, na mas mabilis kaysa sa mga steaming bun na mga bihon. Ang gusto ng pamilya Chin ay walang iba kundi ang gamot. Siyempre, gagawin niya at hindi siya tumanggi. Ang pinakamahalagang bagay ay sa hinaharap, aasa siya sa pamilya Chin upang maghanda ng panggamot na materyales para sa kanyang sarili. Sa pagkakataong ito ay maaari niyang kunin ang pamilya Chin para sa kanyang sariling paggamit at hayaan silang maging kanyang mga alagad, magiging mas madali ang pagkuha ng mga panggamot na materyales sa hinaharap. Kaya, tumingin siya kay Aoshu, na nahihiya at namumula ang mga mata na puno ng pagsusumamo, bahagyang ngumiti, inabot siya upang alalayan, at ngumiti. Gusto ng iyong ama ang aking gamot, kaya kung bigyan siya. Talaga, biglang natuwa si Aoshu nang marinig niya ito. Ngumiti si Charlie at sinabing, syempre totoo. Kahit na hindi mo tingnan ang mukha ng iyong ama, hindi ko ito matatanggihan dahil sa iyong kagandahan. Sa totoo lang, nagbibiro si Charlie, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, pagkatapos makinig ni Aoshu, ang asa ay tumama sa kanyang puso. Sa oras na ito, si Charlie, upang anyayahan ang mga tao na bilhin ang kanilang mga puso, siya ay ngumiti ng walang malasakit. Bueno, dahil may relasyon ako sa iyong pamilya Chin, sa pagkakataong ito ay bibigyan kita ng dalawang tableta, pagkatapos kong gawin mahiwagang gamot.
Kabanata dalawandaan at pitumpu't pito. Si Aoshu ay naglakas loob na humingi ng isang magic na gamot na ginawa ni Charlie. Sa kanilang palagay, ito ay mula sa libingan ng mga ninuno para makakuha ng mahikang gamot. Gamit ang mahiwagang gamot na ito sa kamay, sa hinaharap, hangga't ang mga tao ay mayroon pa ring kalahating hininga, maaari silang iligtas mula sa purgatorio. Malaki ang kahalagahan nito sa isang pamilyang tulad nila. Gayunpaman, walang nangahas na hilingin ito. Bibigyan sila ni Charlie ng dalawa. Nanatili si Aoshu kung saan siya tinamaan ng kidlat nang marinig niya ito. Tiningnan niya si Charlie na may magagandang mata, at isang patong ng ambon ay nalaglag sa isang sandali. Pagkatapos, tumulo ang mga luhang mas malaki pa sa munggo, at hindi maiwasang maramdaman ni Charlie ang awa nung nakita niya. Umiiyak si Aoshu, nabulunan at nagtanong, Mister Wade, nagsasabi ka ba ng totoo? Ngumiti si Charlie at sinabing, ano, natatakot ka ba na nagsinungaling ako sa'yo? Huwag kang maglakas loob. Nagmamadaling umiling si Aoshu, pumapatak ang mga patak ng luha. Pinunasan ni Aoshu ang kanyang mga luha at ngumiti, hindi ako makapaniwala, maraming salamat. Pagkatapos nun, yumuko si Aoshu. Naniniwala siya na kahit narito ang kanyang ama at narinig na sinabi ni Charlie na magbibigay ito dalawang magic pills, tiyak na yuyuko siya at magpasalamat. Nang makita ang kanyang excited na hitsura, bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, Aoshu, bumalik ka at sabihin sa iyong ama na ako, si Charlie, ay palaging isang maginoo na tutuparin ang aking mga pangako. Pagkatapos mapino ang mahiwagang gamot, bibigyan ko siya ng dalawang tableta, ngunit kung mayroon ako anumang pangangailangan para sa pamilya Chin sa hinaharap, hindi niya ako dapat tanggihan. Naiintindihan mo ba? Mabilis na tumango si Aoshu, at tuwang-tuwang sinabi, naiintindihan ko si Mister Wade, salamat. Tumango si Charlie at sinabing, okay, Aoshu, hindi mo na kailangang lumuhod, bumangon ka na. Nagmamadaling sinabi ni Aoshu, sinunod ni Aoshu. Pagkatapos magsalita, maingat siyang tumayo. Ngumiti si Charlie at sinabi, hindi kami isang sinaunang martial arts na pelikula, hindi na kailangang sabihin ito ng magalang. Nagmamadaling sinabi ni Aoshu, palagi akong tinuturuan ni Dad na dapat akong maging magalang at magalang sa mga nakatatanda. Mister Wade, may kakayahan kang abutin ang langit. Natural, ang Aoshu ay dapat igalang ka.
Bahagyang ngumiti si Charlie at sinabing, tiningnan ko ang init ng ulo mo noon, at parang spoiled ka simula pagkabata. Hindi ko inaasahan na ito ay isang libro at regalo, at ako ay humanga. Masaya si Aoshu, ngunit medyo napahiya din. Paano niya malalaman kung paano maghatid ng mga regalo? Bago ngayon, siya pa rin ang masungit na maliit na paminta. Hindi siya tumatanggap ng kahit na sinong masasakal niya, kahit kanino. Ngunit ngayon, sa harap ni Charlie, talagang nakumbinsi siya ng sampung libong katao, at ng kanyang ama ay sabik na umaasa sa kanya na may mga inaasahan. Kaya sa harap ni Charlie, siya ay walang kamalay-malay na nais na maging isang maayos at mapagmahal na kuting. Nang makitang gabi na, sinabi ni Charlie kay Aoshu, "Aoshu, tatanggapin ko ang materyales ng gamot, pero kailangan kong lumabas para bumili ng gulay o sabay tayong lumabas." Napagtanto ni Aoshu na inaantala niya ang trabaho ni Mister Wade, at nagmamadaling tumango at sinabing, "Ginoong Wade, hindi ka iistorbohin ni Aoshu." Bahagyang umiling si Charlie at sinabing, "Huwag mo nang isipin yon. Bumalik ka at sabihin mo sa ama mo na kokontakin ko siya pagkatapos mapino ang gamot." Okay, Mister Wade. Agad namang yumuko si Aoshu at sumaludo. Hinawakan ni Charlie ang kanyang mga braso bago siya pinigilan, at pagkatapos ay itinago ang mga materyales ng gamot sa kusina, at pagkatapos ay lumabas kasama siya. Sa tarangkahan ng komunidad, nagpasalamat ng husto si Aoshu, at pagkatapos ay atubiling nagpaalam kay Charlie at nagmaneho pauwi. Si Charlie naman ay bumalik sa itsura ng matandang aksiyadong manugang. Kinaladkad ang isang maliit na cart para sa grocery na may tatak, washing powder at naglakad sa maliit na palengke ng gulay malapit sa kanyang tahanan. Kabanata dalawang daan at pitumpu't walo. Umuwi si Aoshu na may matinding pananabik sa kanyang puso. Sa oras na ito sa Chin Mansion, ang Chin Gang ay sabik na naghihintay. Hindi niya alam kung papayag si Charlie sa pagbisita ng kanyang anak para humingi ng gamot. Kung tutuusin, bagamat gusto niyang maging aso para kay Charlie, natakot siya na mamaliitin ni Charlie kanilang pamilyang. Ang pamilya Chin sa Ores Hill ay mas malakas kaysa kay Solomon White ngunit mas mababa kaysa kay Warnia. At si Charlie ang target ng pamilya Song. Sa harap ng pamilya Song, paano pa kaya makakuha ng isang pagkakataon upang ipakita ang kanyang mukha? Bumalik si Aoshu nang hindi siya mapalagay. Sa sandaling huminto ang kanyang sasakyan sa courtyard ng villa, mabilis na tumakbo palabas si Qin Gang. Nang ihinto niya ang sasakyan at itinulak ang pinto pababa, nagmamadaling nagtanong si Qin Gang. "Aoshu, kamusta? Pumayag ba si Mister Wade?" Tumango si Aoshu at paulit-ulit na may luha sa mga mata.
Dad, pumayag si Mister Wade, magaling, napatawa si Qin Gang sa kasabikan. Sa oras na ito, sinabi muli ni Aoshu, Dad, sabi ni Mister Wade, gusto niyang bigyan tayo ng dalawang tableta ng magic medicine. Ano, napatulala si Qin Gang. Dalawa, bibigyan tayo ng dalawang tableta, bibigyan tayo ni Mister Wade ng dalawang magic pill, hindi ka pwedeng magkamali. Pakiramdam ni Qin Gang ay hindi na siya makahinga. Tumango si Aoshu sa pagkakataong ito at seryosong nagsabi, talagang bibigyan tayo ng dalawang mahiwagang gamot, tama ang narinig ko. Diyos ko, napaluha si Qin Gang. Sinusubukan ni Mister Wade na hilahin ang pamilya Qin natin. Nagmamadaling sinabi ni Aoshu, sinabi ni Mister Wade, magkakaroon siya ng ilang pangangailangan para sa mga medicinal material sa hinaharap, at nais niyang makipagtulungan sa atin ng maayos. Tuwang-tuwang sinabi ni Qin Gang, mahusay ka Aoshu, magaling, Epo promote ni Mister Wade ang ating pamilya Qin, sa kanyang dakilang Diyos, ang ating pamilya Qin ay muling bubuhayin, kaya may pag-asa para sa atin. After that, he asked again, by the way, Mister Wade saw you, does he show any special expression? Namula ang mukha ni Aoshu hanggang sa ibaba ng kanyang leeg. Malabo niyang sinabi, Mister Wade, sabi niya. Oo, anong sabi ni Mister Wade? Ibinaba ni Aoshu ang kanyang ulo at sinabi sa kahihiyan, sabi ni Mister Wade, para sa mukha ko na maliit na kagandahan, hindi siya makatanggi. Ha ha ha, tatlong beses tumawa si Qin Gang at nagbunyi, may dula, may play. Tila balang araw sa hinaharap, maaaring maging manugang ng pamilya Qin si Mister Wade. Nahihiyang sinabi ni Aoshu, Dad, ano ang sinasabi mo? Tuwang-tuwang sinabi ni Qin Gang, anumang bagay ay posible. Aoshu, kailangan mong patuloy na magtrabaho ng husto. Pagkatapos magsalita, tuwang-tuwang sinabi ni Qin Gang, si Mister Wade ay may dakilang mahiwagang kapangyarihan, at ang kanyang estilo ng pag-uugali ay dapat na iba sa mga ordinaryong tao, at siya ay tiyak na walang pakialam sa mga makamundong tingin at moral na hadlang. Kung hindi, sa kanyang kapangyarihan, paano siya sumuko sa pamilya Wilson para maging isang lalaki? Home manugang. Kaya, anak, kailangan mong patuloy na magtrabaho ng husto at magsikap na magluto ng mature rice kasama si Mister Wade. Pinakamabuting magkaroon ng anak para kay Mister Wade. Kung ganoon, kailangan talagang umalis ng pamilya Qin at umakyat sa mataas na antas. Napahiya si Aoshu kaya hindi na siya makapaghintay na maghukay ng butas at makapasok.
Tinakpan niya ang kanyang mukha at nagsasabing, "Dad, ano ang sinasabi mo? Ito ay walang galang." Nang matapos siyang magsalita ay tinapakan niya ang kanyang mga paa at tumakbo pabalik sa kanyang silid. Kabanata dalawandaan at pitumpu't siyam. Ang usapin ng pagdadalisay ng mahiwagang gamot ni Charlie ay kumalat na parang apoy sa ilang upper class na mga pamilya sa Ores Hill. Si Solomon White, ang may-ari ng White Family, si Sean Bao, ang may-ari ng Treasure Pavilion, at Orville, ang may-ari ng Classic Mansion, lahat ay narinig ang balita. Hindi man napigilan ng tatlo na humingi ng gamot kay Charlie, si Solomon White lang talaga ang may mukha na magsalita. May tiwala si Solomon White, kung tutuusin, matagal na niyang ipinahayag ang kanyang sinseridad kay Charlie, at nagbigay pa siya kay Charlie ng isang Thompson First Class Villa na binili niya ng higit sa isandaang milyon. Sa makatuwid, tumakbo din siya sa bahay ni Charlie sa hapon, sinamantala ang bahay ni Charlie, at nakiusap kay Charlie para sa isang mahiwagang gamot. Hindi siya tinanggihan ni Charlie, kung tutuusin, medyo komportable siyang tao, kahit medyo ang anak at pamangkin niya ay bobo at medyo masama, tinuruan na sila ng leksyon. Ngayon ay tinatrate niya ang kanyang sarili ng tapat at masunurin, gamot lang, hindi na kailangan. Sumang-ayon na sagot si Solomon White at tuwang-tuwang yumuko kay Charlie. Ang mas mayayamang tao ay mas takot sa kamatayan. Para sa kanila, ang miracle medicine ay parang himalang gamot para sa muling pagsilang. Nais ng lahat na makakuha ng pagtatanggol sa sarili. Pagkatapos pumayag kay Solomon White, kumuha si Charlie ng gamot, materyales sa bahay at pino ang isang batch ng mga tabletas. Sa batch na ito, gumamit lamang siya ng ikasampung bahagi ng mga panggamot na materyales upang makagawa ng tatlumpung tableta. Bukod dito, dahil ang tableta sa oras na ito ay gumagamit ng isang buong hanay ng mga reseta, ang panggamot na materyales ay mas mahusay kaysa sa huli, kaya ang bisa ay higit sa sampung beses na mas mataas. Kung ang nauna ay magagamot ng halos karamihan sa mga katamtamang panloob na pinsala, at may ilang epekto sa lahat ng panloob na pinsala, sa pagkakataong ito ang bagong tableta ay halos makapagpapagaling ng nakamamatay na panloob na pinsala. Maging ang mga taong gulang na sugat at matigas na karamdaman ni Chunky ay maaaring gumaling sa pamamagitan ng paglunok ng kalahating kapsula. Kung hinahabol ka ng isang master, kahit isang hininga ka lang, makakaligtas ka pag inom ng gamot na ito. Pagkatapos gawin ang gamot, itinago ni Charlie ang dalawampung tableta, kumuha ng sampu, at tumawag kay Warnia, Chunky, Shin Gang, at Solomon White at sinabing napino na niya ang magic medicine. Ito ay ibibigay sa Orville's Classic Mansion mamayang gabi. Sa banquet, ipamahagi ang magic medicine sa kanila.
Nang marinig ito ng lahat, tuwang-tuwa sila, sa hindi inaasahan, dragon talaga si Mister Wade. Ang magic na gamot ay ginawa ng napakabilis. Ito ay halos kasing bilis ng paggawa ng mga dumplings. Nang gabing yon, maagang dumating ang lahat sa Classic Mansion, naghihintay sa sasakyan ni Charlie. Naghanda si Charlie ng mga pagkain para kay Claire, at sa kanyang biyenan bago sabihin sa kanila na mayroon siyang matandang kaibigan mula sa ampunan na bumalik, at nais na magkita sila para sa isang maliit na pagtitipon, at pagkatapos ay umalis ng bahay. Sa gate ng Classic Mansion, sina Solomon White, Shin Gang, at ang kanyang anak na babae, si Warnia, ang henyong doktor na si Changki, ang kanyang apo na si Jovia, Orville, at iba pa ay naghihintay lahat sa pintuan. Ngayon, nagsara ang Classic Mansion at nagpasalamat sa mga bisita, para lamang aliwin si Charlie. Nang makita si Charlie, ang mga ekspresyon ng lahat ay natigilan, at pinagsalikop nila ang kanilang mga kamao at magalang na sinabi, "Welcome Mister Wade." Sinulyapan ni Charlie ang karamihan at mahinang ngumiti, "Maaga talaga kayong dumating." Bahagyang ngumiti si Warnia, "Mister Wade, bihira para sa iyo na ikaw mismo ang mag-ayos ng pagtitipon. Kami dapat ay dumating ng mas maaga para ipakita ang paggalang." Para sa hapunan ngayon, si Warnia ay sadyang nagbihis at nagsuot ng matikas at marangal na itim na panggabing damit. Binabalangkas ng tulle lining ang kanyang perpekto at slim curve, ngunit hindi mukhang mapanghusga, ngunit iba ang kaakit-akit. Kasama ang perpektong tampok ng mukha ni Warnia, ipinakita niya ang kanyang ugali sa ganap. Kabanata dalawandaan at walumpu. Hindi maiwasan ni Charlie na tingnan ito ng ilang beses, at totoo nga ang Warnia ngayon ay nakakamangha. Kung ikukumpara mo siya kay Claire, halos magkapantay ang hitsura at pangangatawan ng dalawa sa isa't isa, ngunit sa mga tuntunin ng ugali, si Claire ay higit sa isang grado na mas mababa kaysa kay Warnia. Pagkatapos ng lahat, si Warnia ay isang anak na babae ng pamilya Song, at ang kanyang ugali ay lampas sa abot ng isang ordinaryong babae. Namula din si Aosho at naglakad sa harap ni Charlie, at yumuko din. Hindi tulad ni Warnia, na isang mature at intelektual na kagandahan. Ang kabayanihang hitsura ni Aosho ay ang pinagsamang hitsura ng isang kasalukuyang maliit na babae, at mayroon itong isang espesyal na lasa.
Si Aoshu ay nagpinta ng light makeup, kasama ng kanyang sariling martial arts practice. Ang orihinal na ugali ay parang snow lotus sa isang malaking bato ng yelo, labis na nagtatagal. Gayunpaman, pagkatapos na si Charlie ay nasa kanyang puso, siya ay naging tulad ng isang bulaklak sa buong pamumulaklak sa tagsibol at sikat ng araw, medyo mas malambot. Sa sandaling ito, tumingin siya kay Charlie. Ang kanyang mga pisngi ay hindi maiwasang magpakita ng pulang-pula na kulay, pagdaragdag ng kilos ng isang maliit na anak na babae. May kakaibang kislap sa mga mata ni Warnia sa gilid, isang babaeng instinct ang gumawa sa kanya. Naisip niya sa sarili, itong Aosho ng pamilyang Chin, walang ideya para kay Mister Wade. Inutusan siya ng lolo na humanap ng paraan para ma-recruit si Mister Wade bilang manugang ng pamilyang Song. At talagang natukso siya sa panukalang ito. Maaaring si Aoshu mula sa pamilyang Chin ay may kaparehong pag-iisip tulad ng sa kanya. Hindi alam ni Charlie ang iniisip ni Warnia at Aoshu, ngunit ngumiti lang sa lahat. At nagsabi, tatandaan niyo na mula ngayon, sumama kayo sa akin, at hindi niyo kailangan na masyadong magalang. Isa akong taong mababa ang tingin sa lahat, kailangan niyo lang akong tratuhin ng malinaw. Nang marinig ito ng lahat, mabilis nilang ikinaway ang kanilang mga kamay. Magalang na sinabi ni Qin Gang, anong uri ng katayuan ni Mister Wade? Dapat tayong maglingkod na magalang at hindi lumabag sa mga patakaran. Sumunod din si Solomon White, si Mister Wade, bilang Supreme Master ng Nanguang, ay mabait at hinihintay kami. Maghintay ng ilang sandali, kahit maghintay kami ng isang araw, hindi namin sasabihin ng anumang bagay. Hindi napigilan ni Changki na ilagay ang kanyang kamay at sinabi, si Mister Wade ay walang kapantay sa medical na kasanayan, ngunit kahit sino sa Ores Hill ay hahangaan siya basta't alam niya ang galing at kasanayan ni Mister Wade. Nang makita ito, walang magawang tumango si Charlie at sinabing, okay, huwag tayong tumayo sa pintuan, pumasok muna tayo. Marahan na ngumiti si Warnia, Mister Wade, pakiusap mauna ka. Hindi tumanggi si Charlie at naglakad sa harapan. Ang iba pang malalaking kapatid na lalaki ay sumunod kay Charlie, na nahulog sa kalahati ng kanilang distansya ng katawan. Hindi maglakas loob na dagdagan ito. Pagpasok sa diamond box ng Classic Mansion, handa na ang mga pagkain sa eleganteng kwarto at ang mesa ay puno ng mga masasarap na pagkain. Si Charlie ay hindi nag-imbita ng maraming tao, ngunit lahat sila ay mahalagang mga tao sa Ores Hill City. Lahat sila ay mga bigwig.
Kung makikita sila ng mga tagalabas, tiyak na sila ay mabibigla. Bilang may-ari ng Classic Mansion, sinabi ni Orville sa isang magalang na tono, Mister Wade, narinig ko na ituturing mo ang mga bisita sa Classic Mansion. Kaya, espesyal kong itinakda ang talahanayang ito ng mga pinggan. Ang mga pinggan ay mas mataas kaysa sa pangkalahatang mga detalye ng kahon ng brilyante, merong higit sa isang grado, at ang alak ay isa ring siglong gulang na alak ng Moutai. Espesyal na inihatid sa pamamagitan ng hangin mula sa guzaw ng magdamag. Sana ay masiyahan ka. Kahit na matagal nang alam ni Orville ang mga kakayahan ni Charlie, ang daming bigwig na dumating ngayong araw at lubos siyang nabigla. Si Warnia, ang pinakamatandang babae ng pamilya Song, si Chin Gang at anak na babae ng pamilya Chin, si Solomon White, ang pinuno ng pamilyang White, at ang henyong doktor na si Changki. Mayroong isang solong tip mula dito, lahat sila ay mahalagang figura sa Ores Hill. Ngunit nasa harapan ni Charlie, sila ay tulad ng hindi nakakapinsalang maliit na tupa. Sa makatuwid, ang mga tao tulad ni Orville na may halong lipunan ay mas mababa pa. Hali kayo sa mesa.